Basta masaya ka. Ay! <laughs> Masaya ka. Proud ako sa'yo sa mga nabenta mo today.
Andrea Brillantes unang nagbigay ng kanyang mensahe para kay Kyle Echarri sa naganap na Brilliant Skin Live.
Message ko para sa'yo. Basta.
Hold hands.
Ito na nga, di ka nakikinig.
Isa lang kamay eh.
Ay, isa lang eh. Gusto mo, ito na lang, oh.
Ang dalawa ay parehong endorser ng naturang beauty product. Nagla-live sila para sa bagong Sun Professional Grand Launch.
Basta masaya ka. <laughs> Masaya ka. Proud ako sa'yo sa mga nabenta mo today. Sa mga nabenta mo.
Hawak kamay ang dalawa habang eyes to eyes talaga sa isa't isa at natawa ang lahat sa sinabi ni Andrea para kay Kyle.
Para sa ating kinabukasan to. Napakasipag mo talaga. Thank you so much. <laughs> Sobrang, sobrang sipag
Lalong natawa sila lalo na si Kyle sa sinabi ni Andrea na pagod na pagod ito dahil sa sobrang sipag ng binata.
mo, di ko sa sobrang sipag mo, pati ako pagod na pagod. Pagod na pagod ako.
Pag, pag nag-live daw ba si Blythe ng, ng Lucky Beauty, sasamahan mo siya?
Oo naman.
Sumunod naman na nagbigay ng kanyang mensahe si Kyle Echarri para kay Andrea Brillantes at hawak kamay pa rin silang dalawa.
Uh, message, okay, okay.
Mm.
Um, proud ako sa lahat ng achieve mo ngayong twenty twenty-four. Um, I'm so happy for how happy you are.
Habang kinikilig ang lahat dahil sa ginawa ng dalawang maghawak kamay, biglang siningit ni Andrea sa mga nanonood na patuloy pa rin itong bumili.
Pa kayo dyan, ha? Wait.
<laughs> Wait lang ah, nag-moment pa lang kami dito. Um, and I hope twenty twenty-five is the best year of your life.
Bakit naman ito yung magiging best year?
Wish ni Kyle Echarri na sana magkasama pa rin sila ni Andrea Brillantes ngayong twenty twenty-five at bigla na lang napangiti si Andrea at natahimik.
Uh,
Eh, sana makasama pa rin ako sa twenty twenty-five mo.
oh.
And scene. <laughs>
And
Sinabi ng Kydrea na may mga nakaplano ng project sa kanila ngayong taon twenty twenty-five at hindi na nila ito masyadong dinetalye pa.
may mga show ba kayo this year? Uh, yes.
Yes. Abangan nyo na lang po.
Abangan nyo lang po.
Actually, mahina ayos po um, na dapat niyong abangan. Yun ang masasabi ko.
Habang nakaupo ang Kydrea sa sofa, makikitang hawak-hawak ni Kyle Echarri ang balikat ni Andrea Brillantes.
Bigay ko sa Bait-bait.